Yon. What's up mga tol? Magandang tanghali at ako nga pala si GEER MOTOVLOG at ngayon nandito tayo sa Candelaria, Quezon upang ipakita ang kanilang mga motor na repo at sabi nila eh wala daw itong down payment. Halina mga tol at ating pasukin ang kanilang booth dito at tingnan natin kung ano ba ang sinasabi nilang walang down payment at kung ito ba ay pasok sa inyong mga paningin at kung ito ba ay pasok sa panlasa ng ating mga motorista. Halina at ating alamin yan dito lang sa Candelaria Motor Trade at nandito ang kanilang booth sa Caltex. Let's go mga tol! So ayan mga tol, tulad ng sinabi ko kanina sa intro, nandito tayo ngayon sa Candelaria upang tingnan ang kanilang sinasabing motor na wala daw tong down payment. At ngayon pinuntahan natin at minessage tayo ng ating kaibigan, no, na nagtatrabaho sa Motor Trade at atin ngang tingnan kung talagang walang <laughs> down payment, no. At ngayon nandito ako sa mismo ang kanilang mga motor, ayan. At kung makikita nyo, mga motor yan nasa likod ko, nandito ako sa booth, nasa may tent, no. At ito pang nasa likod ko, marami ditong motor na pagkakakitaan at pwede ninyong gamitin sa pang-araw-araw tulad ng paghanap buhay, kung kayo namamasada. At marami ditong motor na fresh pa. At kung makikita natin dito sa likod, no, ang itong motor na to ay puro Honda at ang karamihan sa kanila ay declutch. Kung mahilig naman kayo sa declutch, pwede ito sa mga namamasada. At kung kayo naman ay mahilig sa mga pamporma, kasi yung iba ngayon mga kabataan, nag-upgrade ng motor. Tulad nitong isang to, naka zero down payment siya pero ang monthly niya 2,432. At ito naman TMX 125, naka 41,012 pesos siya kung ito ay babayaran ng straight, no. Pero hindi ko lang alam kung magkano ang monthly nito. At hindi lang ito yung mga motor na nandito, at meron din sila dito tulad nitong Baja at marami iba't uri. Nandito ngayon ako sa isang booth nila at pupuntahan naman natin yung booth nila dong isa kung ano ba talaga ang mga meron doon at sinasabi nilang maganda at quality ang kanilang motorsiklo, no. At ngayon samahan niyo ako mga tol at puntahan natin ang kanilang isang booth na maraming motor na magpapakita sa atin ang magandang looks. At kahit second hand, at sigurado ako mga tol, pwedeng pwede. Yun mga tol, at nandito na tayo sa pangalawang booth nila sir at kakausapin natin si sir para malaman natin kung ano yung mga motor na recommended nila dito at kung magkano.
So sir, magandang tanghali, no? Ano po ba yung mga motor na pwedeng nating ialok dito sa Candelaria na sinasabi ninyo zero down payment?
Ayun, ano po, tama-tama po. Meron po tayo mga zero down payment dito na mga repossessed unit. Bali, dito po sa Malabanban Norte, bayan ng Candelaria, Quezon po. Located po ito dito sa may malapit sa Enverga, tapat po ng Caltex. Ano po? Bali, papakita ko lang po sa inyo yung ating mga repossessed unit na zero down payment.
Ayun mga tol, sa tungkol nga sa sinabi ko kanina sa mga repo zero down payment, nandito tayo sa pangalawang booth nila kung saan nandito din kanina yung isa nag-apply, tama ba sir? Para kumuha ng motor.
Yes, sir.
At sa makikita natin sa likod, ayan, napakadaming motor nga dito na sinasabi nila na repo, pero ang sinasabi nila dito yung nasa loob, no? At meron din silang mga motor dito na kung gusto niyo naman na medyo hindi repo, meron tayo dito pagpipilian, yun nandun sa labas. Yan, yung mga nasa labas na yan, hindi sila repo, pero sulit at maganda ang down payment at ang monthly nito. Sige sir, hanap tayo ng motor na pwede nating ipakita sa ating mga manonood kung alin yung mga repo. Sample. So napansin ko sir, dito sa inyong booth, marami ditong motor na nakalagay, no? Alin ba dito yung motor na talagang yung pinaka-repossess? Yun, ito bang unang booth o yung pangalawang booth?
Pero sir, lahat naman, halo-halo kasi yan eh. Meron dito mga automatic, manual transmission. Iba-iba kasi may down payment na 100,000 pataas pa. Papakita ko lang sir yung mga zero down payment na kami na rin yung magta-transfer po ng system. Ito sir.
Okay, sige. Sasamahan tayo ni sir, no, para mapakita yung motor na imomontage natin mamaya at kung magkano.
Ito sir, yung ating Mio Sporty CB 2024 model ano po. Bale, yung kulay niya ay yung mint green. Ang kanyang down, which is zero, down payment, monthly installment niya, 3164 and 26 months. 3 years na po yung uhulugan. So, iba't iba po sila ng presyo. Meron din po dito na 73,000 dati, tapos nagbaba po siya, naging 64,599 na lang. Ang kanyang monthly installment, 3,099. Maganda pa naman po yung unit namin. Bali, siya po ay nakarehistro pa sa aming mga plaka na rin po.
So ayun mga tol, kung mapapansin nyo, napakaraming motor dito na pare-parehas, tatlong kulay ng sky blue na Mio. At meron dito nga Skydrive na Sporty, ito kulay gray. Kung gusto ninyo, dito lang yan sa may along the highway lang sila ng Candelaria, nakabot sila dito sa may Caltex Gasoline Station. Malapit sila sa Suzuki, no, Moto Central. At hindi lang yan yung mga motor dito na pwede nyo pagpilian, napakadami. At kung akong tatanungin nyo, marami ditong repossess na talaga na maiibigan ninyo at hindi nyo pag-aaksayahan ng panahon at napakadami dito, no, mga tol. At ayun, sir, maraming salamat sa pag-imbita sa akin dito at makita yung inyong mga motor na unit, no. At yun, inuulit namin mga tol, dito lang yan sa Candelaria. Front sila ng Suzuki Moto Central, dito lang sa may Caltex yung kanilang bot. At kung makikita ninyo, malapit sila sa Walter Mart Candelaria.
Tama ba, sir?
Ay, maraming salamat din po sa inyong pagpunta. Ano po? Pa-like and share na rin po sa ano ang pangalan naman, sir?
Gear Motovlog.
Pa-like and share na rin po kay sir sa Gear Motovlog.
Yun, maraming salamat, tol. At ito, imomontage natin yung kanilang mga unit. At huwag kayong mag-aaksaya ng panahon para panoorin at ano pang hinihintay nyo mga tol. Halina dito sa kanilang booth at mamili ng motor kung anong naibigan ninyo. Yun lang mga tol, peace out.
Baby, I'm a gangster too. Baby, I'm a gangster too.
On my knees in the night, said.
Baby, I'm a gangster too.